Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa 10 milyon na pabuya na inaalok ng DILG para sa pagkakadakip ni Apollo Quiboloy. Hindi ba ito joke ng DILG? Nagpapatawa yata si Benhur Abalos. Komedyante yata si Benhur Abalos. O kapag itinuro mo ang kinaroroonan ni Quiboloy, hindi ka ba papatayin ng mga pulis, para sila ang kumuha sa 10 milyon? Sa tingin mo ba, mga kasama, may maglalakas loob na ituro ang kinaroroonan ni Quiboloy? Na alam naman natin na ang mga pulis ay mga masamang tao. Pera mo sa bulsa ay inaagaw pa ng mga holdupper na mga pulis. At tataniman ka ng droga para pagkaperahan ka ng mga tiwaling mga pulis. Baka dyan ka na mapatay ng mga pulis kapag itinuro mo kung nasaan si Quiboloy. Siraulo ka kapag ituro mo ang kinaroroonan ni Quiboloy. Baka maging katapusan na ng buhay mo kung sasabihin sa mga pulis kung saan nagtatago si Quiboloy. Barya-barya nga lang nang huhulida pa ang mga pulis, how much more ang 10 milyon na pabuya? Na sinisiguro ko naglalaway ang mga pulis sa 10 milyon. At ang mga pulis ang kukuha sa 10 milyon na pabuya. Ayon sa balita, inanunsyo ng Department of the Interior and Local Government ang pag-aalok nito ng 10 million pesos na pabuya sa sinumang makakapagturo sa kinaroroonan ng wanted na si Pastor Apollo Quiboloy. Matatandaan na nahaharap si Quiboloy sa kasong child molestation at sexual abuse. Sa kasalukuyan ay patuloy itong nagtatago at walang nakakaalam sa kinaroroonan nito. Maliban pa sa naturang pastor ay may pabuya rin na tig 1 million pesos para sa makakapagturo sa mga kasamahan nito na sina Crescent Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Sylvia Cemañes at Jackie Ellen Roy. Samantala, nanawagan rin si DILG Secretary Benhur Abalos kay Pastor Quiboloy na sumuko na ito sa mga kinauukulan kung totoong wala itong kasalanan sa mga kinakaharap na kaso. Sa mga gustong kumagat sa patibong na ito ng DILG, huwag kayong kakagat na masilaw sa 10 milyon. Dahil baka ikamatay nyo na. Na alam naman natin na mga masasamang tao ang mga pulis. Halos araw-araw ang sangkot sa mga krimen ay mga pulis. Sila ang salot sa lipunan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.